Um, ayan, so nandito ako sa isang bahay. Ayun, so nagto-connecting. So, dito ako sa kwarto ng nanay ko. So, dito kasi sila sa isang bahay. So, ayun. Kasi masyadong maingay dun sa baba. Andun yung mga bata. So, nanonood sila ng T V. So, ayun. Kailangan sana yung tubig na dapat lagi ako uminom ng tubig. Kaya lang, pag uminom ako ng tubig, so, so nilalabas ko lahat ng kinain ko kapag, ano, kapag uminom ako ng tubig. So, kaya, tuwing tapos ako kumain or kakain ako, sinasabay ko yung kape. Yung kape, hindi siya Nescafe, so pure siyang barako. Kapeng barako yung kape namin. So, may Nescafe, ayoko rin ng Nescafe kasi kapag nag-Nescafe ako, so pumapait yung panlasa ko. So, ganun pa rin yun, nasusuka ko pa rin. So, hi, hello, hello, hello sa mga viewers natin dyan. Matagal tayong hindi nakapag-live dahil nga, uh, ayun, so nawawala-wala yung aking signal. So, wala akong day, so data lang kasi yung gamit ko, kaya ganyan nagpuputol-putol siya. Ayan. Masilaw yung ano, yung ilaw. Tapos walang ilaw dito, so saglit lang, papailaw ko muna. Ayan. So pinailaw ko, kaya lang try natin isara yung bintana. So ayan. Sinara ko yung bintana para ilaw lang talaga yung gamit ko. Wala ako. Ayan, so nagpuputol-putol yung aking signal. So, andito ako sa lumang bahay kasi maingay dun sa labas. Ayun. Kamusta, kamusta kayo? Sino kaya tong ano? Sino kaya tong nag, ano, nag-views ng aking live? So, shout out sa'yo. Good afternoon. Kape tayo ng kapeng barako. So, native na kape yung gamit ko. Comment naman dyan.
Ayun, so, yun lang yung pinakatubig ko. Yung aking kape. So, sinabihan ako ng midwife na dapat magkape ako ng, ay, magiinom ako ng tubig. Kaya lang sa ngayon, hindi pa pwede kasi wala rin, lalabas ko rin lahat ng kinain ko kapag uminom ako ng kape, ay, ng tubig. So, kape yung ano ko, iniinom ko. So, kapeng barako. So, hindi rin ako uminom ng gatas kasi pag uminom ako ng gatas, ganun din, sumasama yung pakiramdam ko. So, iba yung ano, iba yung ano ko ngayon, pakiramdam ko. So, masama yung pakiramdam ko. And, <sighs> oo, sobrang masama yung pakiramdam ko ngayon. So, wala akong ano, gusto ko matulog, gusto ko may, ay, mga maliwanag o nag-a-against the light yung ano ko, kasi butas. May mga butas ng dingding. Ayan. So, hindi ako makapag-ano dun sa kwarto ko, kasi sa kwarto namin ni Angelo kasi masyadong maingay doon. Nandun sila, nandun sila magpipinsan. So, tatlo sila, nandun yung, nandyan yung dalawang pinsan niyang lalaki. So, kaya wala ako dun. Hindi ako nag-ano dun. Dito ako sa kwarto ni Mother. Ayan. Boses ni Mother ang lakas. Hi, shout out sa three viewers ko. Welcome and welcome sa aking live. Parang ano na naman ako, so alam mo yung gusto kong kumain pero hindi ko alam. Tapos pag, kasi pag nandyan na yung pagkain naman, hindi ko na siya gusto. Minsan nagki-crave ako. Dati gusto ko, nag, nag-ano ako kasi minsan-minsan gusto ko ng soft drinks. So, nag-crave ako, gusto ko ng soft drinks, sabi ko. Pero tatlong araw bago ko na, bago nagkaroon yun, kasi wala nga akong pambili, wala akong pera. So, three days, ano, bago ako nagka-pera, tapos bumili ako. So, ayun, nung nandyan na, hindi ko na siya gusto. So, yung ano ko na, nakainom ako ng ano, ng soft drinks, kalahating baso lang. Tapos, pumangit yung pakiramdam ko. Hindi maganda yung pakiramdam ko. So, baka ano, nagtatanong kayo, so, na baka may sakit or nagkakasakit ako. So, dala lang siguro to ng ano, ng paglilihi ko kasi three months, magti three months na. So, ang hirap kasi minsan nagki-crave tayo ng pagkain tapos gusto natin meron din wala. So, syempre wala tayong magawa doon pag wala. So, kailangan natin magtiis, no? Hindi naman pwedeng biglang magkaroon yung wala tayo, di ba? So, yung mga kinukuha ko lang dito, yung mga nandito lang sa ano namin, sa paligid.
Yung buko. Ayan, bayabas. Ayan, si mother, si mother na si So, buko tsaka yung bayabas. Ang ganda.
Nak nak kualian kita nang.
<laughs>
Ino.
Kok ndak kegalem. <laughs> Alangan.
Dah karut tegal tu.
Alangan.
Karut.
Nah, so kali ko sa bano treo.
Nambah. Oh, semua kali lek nonda.
Tiyan niyo. Kujo korwa dari ko kwarto rorolin. Ayun, <laughs> pumasok si mother. So, nagbihis siya kaya ano, medyo tinakpan ko yung ano ko, yung camera. So, para hindi siya mahagip. And, so ayun na nga. Ayan, sumasama na naman yung aking pakiramdam. And then, ayan, may bumabalik na naman. May bumabalik na viewers. <laughs> Isa-isa. Ayan, hindi pumunta si Angelo. So, hindi siya nakakaano ngayon. Kasi busy siya sa mga pinsan niya. So, kita nyo naman. So, ganyan na siya. So, malaki na siya. Three months na siya. Three months na. So, iba talaga yung ano, pag, pag nanay ka. So, tinitiis mo lahat. Kasi lalo na ngayon ako, may Angelo pa. Tapos ngayon may darating pa. And then, medyo may ano kami ngayon.
Tak dulu aku berarti man.
Then, aray, medyo ano, nahihilo ako.
Ya nangkan dan sama kudaan dan
Nahihilo talaga. Nahihilo ako. Ah,
dah emang perubahan dah nyaman kan.
gusto ko mahiga. Gusto ko munang matulog kasi nahihilo ako.
Abu yud karabau lagi kan.
Hindi ko alam.
Mulai kena aku yang dah dah.
Yeah, sobrang nahihilo ako.
Mulai baju gula-gula sampai motor kita. Bulog.
Ayan, so sobrang nahihilo ako.
Karabau cedek karabau.
Gusto ko muna matulog and sobrang nahihirapan ako, promise.
Kena tuduh dan
Lalo na sa ngayon. Lalo na ngayon na ako lang, si Angelo, and then kasama ko siya. Tapos,
Menai macam saya sekarang mau sebenarnya bikin tak perlu aku dah K J B dak melu dak.
so, ganito na talaga ako araw-araw. So, hindi ko alam kung hanggang kailan to, hanggang kailan yung pagtitiis kong ganito.
Kada nak duduk pada nak ko na ya.
So, ay, naku, ayaw ko. Dito nga ako kasi dito nga ako kanina nahiga-higa dito sa kwarto ng nanay ko kasi nga, ah,
Terus ini tulis kita tidak nanti udah tak kita nak keren.
nahihilo talaga ako.
Dan
Lalo na't pag maingay, sumasakit yung ulo ko.
pakai tak
<laughs> Parang may <coughs> Ayun. Gusto ko mahiga, promise. Gusto ko mahiga kasi ayan, kulambo yan nila mother. So, yung mga kulambo nila dito, mga libre yan, nakuha nila sa center. So, gusto kong mahiga dahil nga, ano, dahil sa sakit ng ulo ko. So, dito ako matutulog ngayon dahil, ah, uh, ay, thank you Lord. <laughs> Nakahiga ako. Ayan. Ang hirap ng buhay. Sobrang hirap. So, okay lang sana yung mahirap yung buhay natin. Yung wala tayong ma, ano, wala tayong ma, <sighs> yung pagkain natin na hinahanap, yung mga kailangan. So, wala. Okay lang yung ganun kaysa sa may, sa ganito. Tapos, wala na nga, ma-, mahirap na nga sobra yung buhay.
Ini kayak roti mancing karabau nak karabau karabao.
Tapos, ganito pa yung pakiramdam natin na sobrang mahirap. So, lagi ako nahihilo, laging nasusuka, tapos wala naman. So, <sighs> lalo na pag may, pag may naaamoy akong ibang amoy, tapos yung noodles, maamoy ko yung noodles, yung mga tuyo, mga ganun, yung mga malangsa, isda, karne, mga ganun. Kumakain naman ako pag luto na, pero yung sa isda, kumakain ako nun pag prito lang. Pero pag niluto talaga siya na may sabaw or ano, hindi ako kumakain kasi sobrang nalalasahan ko yung langsa niya and nasusuka ako nun. So, pasintabi sa mga kumakain dyan. Sir, sorry sa mga kumakain dyan. Ayun.
Kenapa itu ya, walau kalau kopi kalau
Ay. Ayan. So, nakahiga na ako dito. Ayan lang yung ano. Pinakabanig ko yan lang sa isa. And then, yung bahay na to, puro kahoy.
No, terus.
<sighs> Hindi maganda yung pang-amoy ko na naman.
Oke, mami,
So,
kan? Ano, no.
uh, umiiyak na naman si, ano, si Jacob.
Oh, gak ada.
So, dito ako nahiga kasi nga masyadong maingay doon.
Tak ada lah. Lah, dah itu.
Lalong sumasakit yung ulo ko na parang nabibiak yung ulo ko kasi lalo na sa ingay. Tapos, nahihilo ako, nasusuka. So, kaya dito ako ngayon mag-iisa ako dito sa isang bahay. Pero, yung bahay namin dyan sa kabila, mag-aano lang yun. Magkarugtong lang din.
Tapos, iba, iba pa yung paglilihi ko kasi halos lahat ng sakit dumapo na sa akin. Ay, ayan na. Inuubo ako, nandyan na yung sipon ko, nung lagnat ko, nilalamig ako. So, andun na lahat. Tapos, kaya sobrang nahihirapan ako kasi nagkakasakit ako. Tinitiis ko nga lang kanina, so naligo ako para lang sabi ko medyo gumaan-gaan yung pakiramdam ko. Tapos, ayun, pagkatapos ko naligo kanina, nilalamig ako. So, pumunta ako dito. Kaya, ayun, pumunta ako dito. Tapos, ayun na nga, nahiga-higa ako dito. So, nilalamig ako. Hello, hello po, hello po, Mister Howard. Welcome to my live. Ay, nako, I'm not feeling well. Sinisipon ako tapos, ayan. Tapos hirap ako. For now, bye muna guys. Thank you for watching everyone. Thank you for, thank you sa pagpunta sa live ko. God bless us all. Sana mabilis lang itong nararamdaman ko to. Sana mawawala.